Mga Gawa chapter 11 verse 1 up to 15. Nabalitaan nga ng mga apostol at ng mga kapatid na nangasa Judea na nagsitanggap din naman ang mga Hentil na salita ng Diyos. At nang umahon si Pedro sa Jerusalem, ay nakipagtalo sa kanya ang mga sa pagtutuli na nagsisipagsabi, "Nakisalamuha ka sa mga taong hindi tuli at kumain kang kasalo nila." Datapwat si Pedro ay nagpasimula at ang kadahilanan ay sinaysay sa kanilang sunod-sunod na sinasabi, "Ako'y nanalangin sa bayan ng Joppe at sa kawalan ng diwa, nakakita ako ng isang pangitain na may isang sisidlang bumababa na gaya ng isang malapad na kumot na hinuhugos mula sa langit na nakabitin sa apat na sulok at dumating hanggang sa akin. At nang yaoy aking titigan ay pinagwari ko at aking nakita ang mga hayop na may apat na paa sa lupa at mga hayop na ganid at ang mga nagsisigapang at mga ibon sa langit. At nakarinig din naman ako ng isang tinig na nagsasabi sa akin, 'Magtindig ka, Pedro, magpatay ka at kumain.' Datapwat sinabi ko, 'Hindi maaari, Panginoon, sapagkat kailanman ay walang anumang pumasok sa aking bibig na marumi o karumal-dumal.' Ngunit sumagot na ikalawa ang tinig mula sa langit, 'Ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ipalagay na marumi.' At ito'y nangyaring maikatlo, at muling binatak ang lahat sa langit. At narito, pagdakay nangagsitayo sa tapat ng bahay na aming kinaroroonan ang tatlong lalaki na mga sinugo sa akin buhat sa Cesarea. At inuutos sa akin ng Espiritu na ako'y sumama sa kanila, na huwag magtanggi. At nagsisama naman sa akin itong anim na kapatid. At nagsipasok kami sa bahay ng lalaking yaon. Sa kanyang isinaysay sa amin kung paanong nakakita niya ang anghel na nakatindig sa kanyang bahay at nagsasabi, 'Magsugo ka sa Joppe at ipagsama mo si Simon na may pamamagat na Pedro, na siya'y magsaysay sa iyo ng mga salita na ikaliligtas mo, ikaw at ng buong sambahayan mo.' At nang ako'y magpasimulang magsalita, ay bumaba sa kanila ang Espiritu Santo, na gaya naman ng pagbaba sa atin ng una. Amen."